Si Leah ay thirty-five taong gulang. Limang taon na siyang full-time stay-at-home mom mula nang ipinanganak niya ang bunso niyang si Junjun. Ang panganay niya, si Carolina, ay nasa grade two na. Ang buhay ni Leah ay hindi pang pelikula. Ito ay realistic. Hindi alarm clock ang gumigising kay Leah, kundi ang sigaw ni Junjun. five thirty A M pa lang, hindi pa siya makapagkape, may demand na agad na gatas at diaper change. Agad siyang maghahanda ng almusal habang tinitiyak na naliligo at nakasuot na si Carolina ng uniform. Habang nagmamadali ang isip niya ay nagko-computer, ilang oras na lang bago siya makapagkape ulit. Pagkaalis ng mag-ama, si Ben, ang asawa niya, ay nagtatrabaho sa isang call center. Nagsisimula ang totoong trabaho, hindi lang hugas ng plato ang ginagawa niya, kundi pag-aayos ng bahay na parang dinaanan ng bagyo, laundry na umaapaw at pag-aasikaso kay Junjun sa gustong mag-play habang nakakalat ang lahat ng laruan. Madalas siyang nakatitig sa screen ng telepono. Nakikita ang mga post ng dating office mates na umaakyat sa corporate ladder. Napapaisip siya, sayang ang degree ko. Pero pag nayakap niya si Junjun, nawawala ang guilt. Alam niyang mahalaga ang ginagawa niya kahit walang sweldo. Ang pinaka-personal at realistic na sekreto ni Leah ay nagsisimula sa gabi pagkatapos niyang patulugin ang mga bata at bago pa dumating si Ben mula sa night shift. Si Leah ay hindi isang C E O o vlogger. Siya ay isang online reseller. Noong una, nagbibenta lang siya ng pre-loved na damit ng mga bata. Pero dahil masipag at madiskarte siya, naging supplier siya ng mga di-kalidad na tumbler at bedsheet mula sa isang factory sa probinsya. Ang opisina ni Leah ay ang dining table matapos maubos ang hapunan. Habang nanonood ng telenovela si Leah sa isang tabi, kachat niya ang mga buyers niya, nagko-compute ng mga order at nagre-record sa maliit na notebook niya. Ang pinakamahirap na bahagi ay ang pag-iimpake. Kailangan niyang maging silent habang nagbabalot ng mga tumbler at inilagay sa plastic. Minsan inaabot siya ng twelve midnight at pagkatapos gigising ulit siya ng five thirty A M. Isang gabi, dumating si Ben. Nakita niya si Leah na nakaupo sa sahig, punong-puno ng mga plastic na may lamang tumbler at bedsheets, at may tape na nakadikit sa daliri. Imbis na magtanong, ngumiti lang si Ben. Ang dami mo yatang stock ngayon, Han. Hindi ba't sabi mo, order lang ang gagawin mo? Hindi nakapag-deny si Leah. Oo, mahal. Hindi lang reselling ito. Nag-ipon ako ng puhunan. Ngayon, nagsusupply na ako sa dalawang online shop at sa ilang kapitbahay. May sarili na akong maliit na business. Inabot ni Leah kay Ben ang isang envelope. Ito, Ben, extra income natin. Pambayad sa matrikula ni Carolina next semester.
Hindi na lang tayo umaasa sa sweldo mo, hindi man ito malaking sahod, pero malaking tulong ito sa pamilya natin." Niyakap ni Ben si Leah ng mahigpit. "Sabi ko na nga ba, hindi ka lang nanay, Han. Ikaw ang financial manager natin. Ang dami mong ginagawa pero nagawa mo pa rin mag-ipon para sa negosyo. Proud ako sa'yo." Sa pagyakap na iyon, naramdaman ni Leah ang validation. Walang plot twist na biglang yumaman, walang vlog na sikat sa buong mundo. Ang kwento niya ay ang kwento ng isang simpleng madiskarteng nanay na gumagawa ng paraan para makatulong sa pamilya habang inaalagaan ang kanyang mga anak. Ito ang realistic na kapangyarihan ng isang stay-at-home mom. Kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento, please subscribe my channel and see you!